Hello guys, this is Arch Neil Gaming at sa video na ito, bibili natin ng M6 Pass sa second account. At sulit ba itong M6 Pass? I-explain ko sa video na ito. So, may dalawang paraan para makakuha ng M6 Pass. Yun ay, ang pinakasimpleng paraan ay gumamit ka ng 399 diamonds para makuha mo agad yung M6 Pass. At ang pangalawa, sa pamamagitan ng support chest. Pero ito, luck based to guys. So, may chance ka sa every 50 diamond draw mo, may chance ka makakuha. Yan. Experience. Yan, experience. O kaya, M6 Pass. Pero ito, M6 Pass, mababa lang chance niyan guys. 6.25%. So, suggest ko talaga kung may diamonds naman kayo, 399 lang naman yan. Bilhin nyo na agad. Kasi pwedeng pag minalas kayo sa support chest, pwedeng wala kayong makuha sa 500 diamonds, 1,000 diamonds. So, mura lang naman 399 diamonds. Parang halos konti lang dinagdag mo sa Starlight card. At masulit tong Starlight, ay masulit tong M6 Pass kaysa sa Starlight card. Kasi marami kang makukuha ang rewards. So, papakita ko sa inyo guys kung bakit sulit to. Gamitin natin 399 diamonds guys. Yan, meron pa kang tatlong bonus na level up din. 3,000 pass experience pala.
Our determination will never be extinguished.
Siyempre, makukuha mo agad tong Challenger Spark ni Claude na skin. 489 skin sa second account. Yan, Claude M6 exclusive skin. Share natin. Ay, pindot. Yan. So, meron pa tayong makuha ang M6 lottery coin. Para saan yan? Punta kayo dito sa Lucky Gift. Draw. Yan. So, pwede kayo makakuha ng mga random rewards yan. Pero madalas din na nakukuha yung mga M6 power supply. So, mga predicted na yan, Moonton. Sanay na ako sa'yo. Lagi naman binibigay mo. Ano. So, kung gusto mo ng mga trails, o kaya itong painted skin ni Beatrice, Light Chaser, o kaya itong painted skin ni Claude. So, sulit naman ito. Para sa akin, ito pinakasulit yan, yung mga trail effect. O kaya yung ano, ito. Kung medyo mahal to eh, pero kung gusto mo lang. Tapos nun, siyempre, pagka binili mo na, marami ka na makukuha ng reward, mga banner of morale. Claim na natin guys. Claim all natin.
Sacred Statue. Recall. Pero ito hindi maganda pang spam to. Pero maganda to pagka tinatapos yung recall eh. Ito Cosmic Blaze. Kabit natin to. Cosmic Blaze. Ay! Cosmic Blaze notification. Nag-go lang ako, tinuloy pa. May M6 Lottery ko, may Starlight Protection. Lapit na yung end season. Meron pa tayong ano, custom action ni Baxia. So, sulit na sulit talaga siya. Ako ko na yung recall, no? So, go. Kabit natin yan, guys. Saan na yan? Dapat bago yun, di ba? Saan na yun?
Legendary!
Ayun.
Legendary!
Ganda, di ba? Equip natin yan dahil bago. Tapos nun, meron pa tayong chance na makuha pa tong mga avatar border. Ito yung pinaka-highlight talaga, guys. Ang makuha nyo tong Cosmic Blaze. So, kailangan kayo maglaro everyday. Kung kailangan nyo gumastos ng diamonds konti. Pagka malapit na bago matapos yung event, para makuha to napakagandang skin na to. Pwede kayong bumili ng support chest o kaya Banner of Morale. Pero support chest, pinakasulit na yung pinakamabilis na paraan. Yan, may claim nyo pa to. Laro kayo everyday. Kailangan magawa nyo tong ano, complete 100 matches. Di ko lang kung magagawa ko to sa second account kasi tatlo account ko eh. Tignan naman tayo. Tapos guys, tingnan mo naman guys kung bakit sulit to. Diba? Tingnan natin to kung ano. Tingnan natin yung skin effects nito. Yan. Ito talaga yung target ko guys eh. Si Yusong ba yun? Nakita pa yung skin ni Yusong doon ah. Yusong. Ano naman yan?
The cosmic blaze will never be extinguished.
Parang ano ah, lupit ng effect oh. Parang pinasabog ni Frieza yung Planet Namek, ganun yung itsura eh. Dragon Ball reference na. So start man natin. Tingnan mo na yung, tingnan mo, first kill mo na guys. Kung bakit sulit to pag nakuha. Ganda oh, kita mo naman yan. Napaka-flashy. Kita mo naman yung cape oh. Parang umaapoy. Parang cape ni Valir. Diba? Kita mo naman yan. Parang ang Super Saiyan yan oh. May ultimate oh. Kitang-kita ka nga lang nito pag nag-SS ka, pansin na pansin ka, diba? So, yan guys. Para sa akin guys, sulit ang M6 Pass, 399 diamonds. Bilhin nyo na lang kung meron kayong diamonds. Kung wala, edi wala. <laughs> Gagawin natin. Yung Starlight card, 300 diamonds siya. So, 99 lang diferensya niya. Pero kung Savior main kayo, syempre mas sulit ang Starlight card sa inyo pag Savior main kayo. Pero sulit talaga to guys. Marami kayong makuha rewards. So, Manghingi na kayo ng pamasko para makabili kayo ng M6 Pass. Oh. Oh, kung maswerte kayo, makuha nyo pa tong bubble. Ito, kung gagastos talaga kayo, itong figurine na limited edition. Yan. Pero yan, para sa Philippines lang to guys. Pag taga Philippines ka, makukuha mo to. So, yun na lang guys. Ano masabi niyo sa M6 Pass? Kinuha niyo ba guys? So, good luck sa mga nag-grind. Thank you for watching. For more content, please like and follow. Sa mga nagustuhan ng video na to, please share para marami na makanood. Tapos, paki-heart na rin guys. So, comment anything about the video kung anong tingin nyo. Thank you for watching. Bye-bye.